Mga ka-explorers, tampok sa ating kwento ngayon ang pinagdaanan ng dalagang si Mira na ginawang hanapin ang lolo na matagal nang di nakikita. Ngunit sa di palang inaasahang lugar, sila magkakatagpo. Dad, sorry. Buntis ho ako. At si Carlos ang ama ng dinadala ko. Umiiyak na saad ni Karen. Sa dami-dami ng mayayamang lalaking nagkakagusto sa'yo, diyan pa talaga kay Carlos? Sampas lupang lalaki ka pa talagang yun nagpabuntis. Bilang kaparusahan sa pagsuway mo sa mga payo ko sa'yo, Karen, ay papaalisin kita dito sa pamamahay ko at harapin mo ang desisyon na pilit mong sinunod. Nawa ay maging maganda ang pagsasama niyong dalawa ni Carlos. Seryosong sambit ng ama ni Karen na si Don Emilio. Nangyari ngang sa araw ding yon ay nilisan ni Karen ang kanilang tahanan at ginawa niyang puntahan itong si Carlos na kasalukuyang nag-aararo ng kanilang bukirin na kanilang tataniman ng mga gulay at mga mais. Nang mapansin nga ni Carlos si Karen na naglalakad na may dalang bag, ay agad na itong nalaman na pinaalis ito ng kanyang ama. Dahil bago pa umamin itong si Karen na siya'y nagdadalang tao, ay ginawa na nilang mag-usap ni Carlos sa kung anong kanilang gagawin pag ayaw tanggapin ni Don Emilio ang pagbubuntis nito. Nangyari ngang nagsama itong si Carlos at Karen at dahil sa mahal ng dalawa ang isa't isa at nagtutulungan ang dalawa sa paghahanap ng pang-araw-araw nilang pagkain, kung kaya't naging masaya ang kanilang pagsasama. Lalo pa ngang sumaya ang dalawa nang dumating na ang kanilang sanggol. At nagkasundo itong si Carlos at Karen na Mira ang kanyang magiging pangalan. Agad na nabalitaan ni Don Emilio na nanganak na itong si Karen. Dahil sa simula ng pinalayas niya itong kanyang anak, ay nagutos naman ito ng kanyang tao na magsubaybay sa anak nito. Gusto sanang masilayan at mahagkan ni Don Emilio ang apo nito. Ngunit naisip rin niyang hindi pa napapanahon iyon. Kung kaya't hindi nangyaring masilayan niya ang apo nito. Isang taon pa ang lumipas at sa tuwing marinig ni Don Emilio ang report sa kanya ng kanyang inutusan, ay parang kinukurot ang dibdib nito. Hanggang sa nagsisi na itong si Don Emilio sa kanyang nagawa sa anak nito at nagdesisyon ng pabalikin ang anak sa mansyon. Nangyari ngang ang nautusan ni Don Emilio na gawin iyon ay ang kapatid niyang si Marga. Ngunit lingid sa kaalaman ni Don Emilio, napangarap din pala ng kapatid nito na manahin ang kanyang ari-arian.
Ngunit imposible pa iyon habang nabubuhay pa itong si Karen. Nangyari ngang, imbis na pabalikin sa bahay itong si Karen, ay ginawa pa nga nitong pagtangkaan ang buhay ni Karen at Carlos sa pamamagitan ng pag-hire ng riding in tandem. Maswerte lang at nakaligtas silang dalawa sa sandaling yon. Dahil sa nagkataong merong tatlong pulis ang naka-duty sa lugar na pinangyarihan ng krimen. At dahil sa maagap na pag-responde ng tatlo, kung kaya't napaslang ng mga pulis itong dalawang riding in tandem. Labis na pasasalamat naman ni Carlos at Karen sa pulis na nailigtas ang kanilang buhay at agad na umuwi ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't natakot ang dalawa para sa kanilang kaligtasan. At ang unang-unang pumasok sa kanilang isipan ay pakana iyon ng kanyang ama na si Don Emilio na ayaw na ayaw sa relasyon nila. Para makaiwas sa kapahamakan, kung kaya't ginawa nitong si Carlos at Karen na magpakalayo-layo at ginawa nga nilang pumunta sa baryo sa lugar ng ina nitong si Carlos. Ngunit habang nasa loob ang mga ito ng bus at papunta na sa baryo na kanilang magiging bagong tirahan, ay bigla na lang sumabog ang bus na sinasakyan ng mga ito at nagresulta ngayon sa pagkamatay nitong si Carlos at Karen. Ngunit himalang nakaligtas itong sanggol na si Mira at napunta sa isang matandang ginang at ginawa na nitong kupkupin yung sanggol. Nangyari ngang lumaki itong si Mira sa piling ng matandang ginang na walang alaala sa kanyang nakaraan, luwas sa isang liham na iniabot sa kanya ni Ginang Rosal. At yun nga ang magiging daan na magdala sa kanya sa matagal na nitong hinahanap na kanyang lolo. Lumaking palaban itong si Mira at matapang ang loob kagaya ng kanyang yumaong ina. At kawangis din ito ang mukha ng ina niyang si Karen. Matagal ng plano ni Mira na hanapin ang kanyang lolo. Ngunit hindi lang ito maiwan-iwan ang napamahal na rin sa kanya na si Rosal. Dahil sa dalawa lang sila ang nagtutulungan sa araw-araw. Ngunit isang gabi, sa sinabi sa kanya ni Rosal, ay doon na nabuhayan itong si Mira na ipagpatuloy ang plano nito. Mira po, kahit ayaw mong aminin sa akin, ay nababasa ko dyan sa mga mata mo ang kagustuhan mong makilala ang iyong lolo. Hindi naman kita hinahadlangan dyan sa gusto mo, apo, dahil saya ng ikakasaya mo at magpapalaya sa'yo. Kung saan ka man makarating, ay huwag mong kakalimutan ang matandang si Rosal. Nakangiting sambit ni Rosal.
Ikaw talaga, Lola, kahit kailan pala biro ka talaga. Ikaw pa ba makakalimutan ko? E nakatatak ka na sa puso ko. At hinding-hindi ka na mabubura dito, no? Saad naman ni Mira. Pero maraming salamat, Lola. Hayaan mo po at mag-iingat ako sa biyahe ko. At promise, babalikan kita. Dagdag pa ni Mira. Nangyari ngang pagkalipas ng 2 araw ay lumisan na itong si Mira para hanapin ang kanyang lolo. Ang nag-iisang clue lang kasi nito sa kanyang nabasa sa liham ay nagmamayari ang lolo nito ng isang malaking barko. Kung kaya't agad niyang pinuntahan ay ang daungan ng mga barko. At nang nandoon na nga itong si Mira sa pier, ay bahagya itong nawala ng pag-asa nang kanyang masilayan ang napakaraming naglalakihang mga barko. Ngunit hindi doon sumuko itong si Mira. Bagkus ay pinili nito ang isang barkong kakaiba sa kanyang nadarama at ginawa niyang tumiktik sa loob dahil sa wala naman itong dalang tikit. Nangyari ngang nakapasok itong si Mira at dahil sa kanyang pagod ay di nito namalayan nakatulog na pala ito. At sa kanyang pagtulog nga ay nahuli ito ng mga crew na naglilibot at sa suot pa lang nitong si Mira na may kalumaan ay alam na nilang tumitiktik lang ito sa barko para makasakay ng libre. Nangyari ngang dinala ng mga crew itong si Mira sa kanilang kapitan. At dahil sa strikto ang kapitan ng barko na iyon, kung kaya't nagdesisyon itong sipain itong si Mira palabas ng barko sa susunod na kanilang pagdaong. Nangyari ngang dumating na ang oras na dumaong pansamantala yung barkong kanilang sinasakyan. At doon sa puntong yon ay inutos ng kapitan na sipain palabas itong si Mira. Nadapa pa nga itong si Mira nang itulak ng isang crew habang pababa na ito. Nang sa hindi inaasahan ng mga crew na nandoon pala sa kanilang dinaungan, nag-aantay din ang kanilang amo para sumabay sa kanilang paglalayag. At agad nga nitong tinulungan itong si Mira na kasalukuyang nakaupo sa sahig. Sa puntong yon ay nagpasalamat itong si Mira sa matandang lalaki. Nang laking gulat ng matandang lalaking yon, nang kanyang masilayan ang mukha nitong si Mira. Ilang minutong natulala yung matanda sa sandaling yon, hanggang sa nagsalita ito. Karen, anak, Karen, patawad sa nagawa ko sa inyo ni Carlos. Gusto ko na sana kayong pabalikin, pero linisan niyo daw ang bayan at nagpakalayo-layo sa akin, sabi ni Marga. Kamusta ka na anak? Nanginginig na saad ni Don Emilio. Sa sandaling yon ay naiyak na din itong si Mira dahil sa wakas ay nakita na rin niya ang kanyang lolo na matagal na nitong inaasam na makita. Lo, wala na po ang nanay at tatay. Nasawi po sila sa araw na nilisan nila ang bayan sa ninang pagsabog ng bus na kanilang sinakyan. Mira po ang pangalan ko, Lo. Dito pa talaga tayo nagkatagpo, saad naman ni Mira. Sa totoo niyan ay galing ako sa Lola Rosal mo at nalaman ko sa kanyang hinahanap mo ako. Hindi nga lang tayo nagkaabot. Kaya nagbakasakali rin akong sumakay ng barko para hanapin ka, dagdag pa ni Don Emilio. Matapos ngang mag-usap ng maglolo ay nagyakapan ng mga ito. Nangyari ngang muling nabuklod ang maglolo sa sandaling yon at bumawi itong si Don Emilio sa kanyang mga pagkukulang sa kanyang apo. At dahil sa hindi magkatugma ang report sa kanya ni Marga, kung kaya't kanya itong pinaimbestigahan ng palihim. At doon nga napag-alaman ni Don Emilio na meron na naman pala itong balak na alisin sa kanyang landas itong si Mira. Kung kaya't umaksyon na agad itong si Don Emilio at pinarusahan ng matindi itong si Marga. Sa pangyayaring ang yon, ay naging ligtas na sa mga panganib itong kanyang tagapagmanang si Mira. At masaya itong si Mira sa naging regalo sa kanya ng kanyang lolo sa kanyang ika-21 kaarawan na kompleto sa mansyon ang lahat ng kanyang mga kakilala at mga naging kaibigan. Mga ka-explorers, hindi talaga natin masasabi ang kapalaran ng isang tao, kaya't lumaban lang tayo sa hamon ng buhay at iwasan nating husgahan ang kapalaran ng iba.